Hello mga kasari, so ayan, sobrang dami talagang kalat dito sa aking tindahan mga kasari at simulan ko na na ang pagliligpit. Mas maganda talaga itong kalat mga kasari dahil nga itong kalat na to ay pagkakitaan dito sa aking tindahan mga kasari. At ayan na nga, sinimulan ko na nga dito sa may mantika dahil nga nakakalat dito sa aking tindahan at daan-daanan dito at baka mangga mababasag ito pag naapakan dito at nasagi dito ng mga paa. Kaya ang ginagawa ko, tinanggal ko pala ito sa tali at inayos ko na nga dito sa ilalim ng aming bigasan para kahit papano ay hindi nga ito masagi-sagi at talagang hindi nga ito mabasag dito sa aking tindahan mga kasari. At tinanggal ko nga itong karton na pinaglagyan at pagkatapos niyan, dito naman ako dito sa aking kalat na mga alak dito sa aking tindahan mga kasari. Bali, naglagay pala ako dito ng mga alak. Dinispray ko pala itong mga kalat-kalat na alak ito, di ba? Ito ang pinakamagandang kalat dito sa aking tindahan mga kasari dahil nga ito ang kalat na ito ay pera nito pagkatapos nito pag nabinta ito mga kasari. Gustuhin ko talagang nakakalat yung dito sa aking tindahan mga kasari dahil nga yung kalat na ito ay pera nga ito, o di ba? Sino, kahit sino naman gugustuhin ay talagang mas gusto talaga natin ito mga kalat dahil nga itong kalat na to ay pera nga ito mga kasari at talagang lahat tayo talaga ay may gugustuhin dito. At pagkatapos ng mga kasari doon sa may mga alak, dito naman ako sa mga U T I section dito sa mga Lucky Me Pansit Canton. Ito talaga yung pinakamabinta dito sa aking tindahan mga kasari. Kabibili ko nga lang ng nakaraang araw at talagang ilang araw nga bago ko na-display. Ito naman yung aking pinamili mga kasari, yung naubos naman dito sa aking tindahan. Ganito talaga yung buhay ng tindera mga kasari, kung anong wala dito sa ating paninda, yun lang talaga yung aking mga pinamili na, lalong-lalo na pag mga kulang talaga yung ating budget at magkano lang talaga yung aking binibenta, pinagkakasya ko lang dito sa aking tindahan na wala dito. Marami-marami pa na nga dito yung wala talaga dito sa aking tindahan mga kasari, pero no choice talaga ako dahil nga yung binta dito sa aking tindahan, ayun lang talaga yung inuuna ko, yung pinakamapas moving dito sa araw-araw na hinahanap ng aking mga customer. Sa pagninegosyo nga mga kasari, mahirap naman talaga sa umpisa, pero pag nasanay ka na ay basic lang yan sa ating mga tindera. Siyempre lahat talaga kaya na natin pag dito talaga yung gusto natin na ating negosyo. Bakit nga tindahan yung aking napili dito sa aking tindahan mga kasari? Itong tindahan ay matagal ko na talagang pangarap, maliit pa talaga ako, ay talagang kaugalian ko na talaga nating talagang magtindahan dito dahil nga yung nanay ko at simulat sa pool talaga nung maliit pa kami ay ito talaga yung negosyo. Hindi ko nga alam kung talagang nagmana talaga ako sa kanya o talagang ito talaga yung ang pinakagusto ko dahil nga talagang nagsimula nga talaga ako nag-asawa ng mga kasari ay gustong gusto ko na talaga ito simula ng aking pagtitindahan. Kaya lang wala talaga akong pwesto o wala din ako mahanapan na maupahan na tindahan mga kasari. Hindi ko talaga iniisip yung aking puhunan. Ang sabi ko nga talaga importante lang ang meron akong mahanapan sana nga pwesto at ito nga yung time na binigay sa akin dito mga kasari. Dito nga kami napadpad dito sa Laguna at ito talaga yung naisip ko talaga, isa talaga sa pinaka naisip ko dito sa aking bahay mga kasari, itong pagtitinda dito sa aking tindahan dahil wala naman talaga akong ginagawa kasi naman nakatunganga lang ako at wala akong kinikita sa araw-araw. Kaya naisip ko talaga na ito talaga ipapatuloy ko talaga yung aking pinakagustong gusto dito na negosyo na pinapasok ko ngayon mga kasari. Kaya sa pagninegosyo at gusto mo umasinso, pag may gusto may paraan, pag ayaw may daming dahilan, di ba mga kasari? At hanggang dito na lang, maraming salamat. Bye!